Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Umano'y pag-amin ng mga inarestong Pinoy sa China sa kanilang pang-eespiya ikinaduda ng National Security Council. 6.8 million pesos na hinihinalang shabu huli mula sa magsasaka sa Pampanga. Barko ng China namataang papalapit sa Palauig, Zambales.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ikinaalarma ng National Security Council o NSC ang pagkakaaresto ng tatlong Pilipino sa China dahil sa umano'y pang-eespiya. Sa isang statement, iginiit ng NSC na ordinaryong citizens at walang military training ang mga inarestong Pilipino na dating recipients ng Hainan Government Scholarship Program. Dagdag pa nito, ang sinasabing pag-amin ng mga Pilipino sa kanilang sala ay posibleng scripted, lalo pa at may pagbanggit sa Philippine Intelligence Agency o Philippine Spy Intelligence Services, gayong wala namang ganoong ahensya sa bansa. Sa kabila nito, tiniyak ng NSC ang koordinasyon nito sa DFA para sa karampatang suportang legal sa mga arestadong Pinoy. Humiling din ito sa Chinese government na respetuhin ang karapatan ng mga akusado para linisin ang kanilang mga pangalan. Kumpiskado ng pulisya ang 6.8 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu mula sa isang magsasaka sa buy-bust operation sa Arayat, Pampanga. Sa isang statement ng Pampanga Police Provincial Office, inaresto ng Arayat Municipal Police at PIU ng Pampanga PPO ang 48 anyos na suspect matapos pagbentahan ng 5,000 pisong halaga ng shabu ang undercover operative sa Barangay Mapalad bandang alas 2 ng hapon ng Abril 5. Nakuha sa lalaki ang 1 kilo ng iligal na droga at ang buy-bust money. Itinuturing na high-value individual ang lalaki na nahaharap ngayon sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Muling nagbabala ang Philippine Coast Guard o PCG sa barko ng China na iligal na naglalayag malapit sa baybayin ng Zambales kahapon, Abril 5. Ayon sa ulat, namataan ng China Coast Guard o CCG 3302 sa layong 83 to 85 nautical miles papalapit sa Palauig. Agad na nagsagawa ng radio challenge ang BRP Cabra para bigyang diin na lumalabag sa Philippine Maritime Act, UNCLOS at Arbitral Award ang barko ng China. Bago ito ay iniulat ng PCG ang paglalayag ng isang Chinese research vessel sa karagatan ng Pilipinas. Huli itong iniulat na namataan 35.5 nautical miles mula Mapun Island na iginiit na patungo umano sila ng Indian Ocean para mangisda. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.